Good morning mga katami, at may gagawin tayo dito sa likod. Ayan, naglalakad tayo papunta doon. Ayan. So dito na tayo mga katami, akyat tayo. So dito na tayo mga katami, ay may gagawin tayo dito. Papakita natin. Ito mga katami, kung titingnan mo ay parang ihawan ng isda. So kung hindi nyo pa alam kung para saan to, so let's go, samahan nyo ako at papakita natin sa inyo. At tinanggal natin ito mga katami at papalit natin to kasi napupuno ng dahon. So maluwag ang ating ilalagay guys, at ang butas niya dito ay 4, ay 2 lang to. So sobrang luwag mga katami. So gagawa natin ng paraan to para magkasya. Ayan. So medyo i-fly away natin mga katami para kumasya dito. So let's go. So ayan na guys, at nagawa natin ang paraan para pumasok. Ayan. So hanggang dito na ang video natin mga katami. Thank you for watching. Bye bye.